Advice diha sa mga mag-asawa nga dili sex ang makapaglig-on sa usa ka relasyon aron dili ka biyaan o walay panagbulag. Una-una, ang makapaglig-on sa relasyon kanang mapailubon, kanang madinawaton sa mga butang, kay ang Ginoo ang imong gisaligan. Kanunay ka gadangop sa Ginoo, mao nga lig-on ka sa tabang sa Ginoo, o kung moabot ang mga pagsulay, lig-on ka. So, ang kaaway pwede mo sulay sa pamilya, pwede sa asawa, pwede sad sa bana. Nga sa pwede gamiton sa kaaway ang kanabang kaibog, pwede gamiton sa kaaway ang kaibog diya sa imong unod. Pwede na sa babae, pwede na sa lalaki. Kanabang moabot sa imong panahon nga kanabang maibog ka sa pakig istorya sa laing tao para lang makipaglibangan ka, kanabang naibog ka, nisulod sa imong hunahuna. So imong buhaton aron malipay ka tungod kay nisulod sa imong hunahuna. Mo na bantayan na buhat sa kaaway. Ang kaaway na si Satanas, iya ihatag sa imuha aron malipay ka, nga ang kalipay nga mao day hinungdan nga makabungkag sa imong kinabuhi. So lipayon ka una, lipayon ka ni Satanas aron ang imong gugma mobalhin sa imong bag-ong nailhan nga tawo. Mao na'y trabaho sa kaaway. Lust of flesh, lust of eyes. Bantayanan ang kaibog sa imong unod, kaibog sa imong mata. Ano bang nagalantaw ka, naa pa ka sa kalibutan, daghang ka pa'y magustuhan. Daghan pa kay, basta naa pa ka sa kalibutan, basta naa kay mata, naa pa ka sa pagkakalibutanon nga tinguha, daghan pa kay magustuhan. So bantayanan ka na siya, na kana bang lust of flesh. Bantayanan, kusog na kayo mo convict, kusog na kayo lust of eyes. So magbantay. Hallelujah. Nakabantay ka, kusog ang panagbulag karon sa pamilya, kusog ang panagbulag karon sa mag-uyab, mag-asawa, tungod sa kaibog sa unod.
Normal na lang mag-asawa na higit sa lima, napakarami na. Grabe, mga tao wala nang takot. Normal na lang na makapag-asawa ng tatlo, mag-asawa ng palipat-lipat, normal na lang sa mga tao. Normal na lang sa mga tao ngayon. So para bang walang takot na gumawa ng ganung mga bagay. Walang takot ang mga tao ngayon na gumawa ng mga ganung mga bagay. Hindi nila alam na may kaparusahan, hindi nila alam na mayroong judgment na haharapin. Paano po kung mamatay tayo? Paano po kung yung tuluyan tayo, hindi po natin alam ang bukas. Na yun yung dahilan din na kaya po mayroong naghihiwalay sa pamilya. Una, sana makinig lang talaga ang mga tao. Kung makinig lang talaga ang mga tao sa salita ng Diyos, so mapipigilan ang mga ganong gawain. Mapipigilan ang mga ganong gawain. Isang panawagan na magsisi at talikuran na ang mga kasalanan ay una na mga kasalanan na patuloy pa rin na gumagawa. Ang kaaway na si Satanas, ang kaaway na si Satanas, siya pa rin ang gumagawa. Kawawa ang mga tao. Pag namatay ang tao sa pinagagawa ng kaaway na tinatanggap naman ng tao na hindi naman nagsisisi at hindi nagbalik loob sa Panginoon, kawawa ang tao. Kawawa din ang pamilya. Masisira. So, lahat dapat paglabanan ng gawa ng kaaway. Paglabanan ng gawa ng kaaway. Kay Jesus lang ang matibay na pundasyon. God bless.